Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Nais din namin ibahagi ninyo ang inyong reaksyon at suhestyon sa pamamagitan ng ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Tayo daw mga Pilipino ay merong likas na mayroong sweet tooth. At kapag ka-dessert ang pag-uusapan, merong essential ingredient dyan. At we are lucky kasi ang Pilipinas ay conducive para ang produktong ito ay maiproduce ng ating bansa. Tayo ang number one consumer and hopefully later on makakapag-export tayo para kumita naman ang ating bansa. Kung sino yung ahensya ng pamahalaan na katuwang natin para mapagbuti at mapagyaman ang produktong ito, sila ang ating kasama ngayon sa ating munting tahanan. Kaya huwag kayong aalis, magbabalik ang APRUB.